Naibulsa ng Gilas Pilipinas ang ikalawang sunod na panalo sa nineteenth Hangzhou Asian Games nang kanilang pataubin ang Thailand nitong Huwebes eighty-seven to seventy-two sa Zhejiang University Jinggang Gymnasium. Nanguna si Justin Brownlee para sa Pilipinas matapos nitong makapagtala ng nineteen points at four rebounds. Nakauna ang Thailand sa first quarter ngunit nahabol agad ng Gilas para madikit ang laban. Pagdating ng third quarter, nagpakawala ng twenty-seven points ang Pilipinas, dahilan kung kaya't lumobo ang lamang ng Gilas na umabot ng twenty-one. Sinubukan pa rin ng Thailand na humabol sa Pilipinas at napababa nila ang lamang sa lima sa huling anim na minuto ng laro. Pero agad namang nakabawi ang Gilas para tuluyang maselyuhan ang kanilang ikalawang sunod na panalo sa ASEAN. Sunod na makakatapat ng pambansang koponan sina Rondae Hollis Jefferson at ang Jordan sa Sabado sa H O C Olympic Stadium.